So ayan, magandang hapon po mga kaibigan. Pagpasensyahan niyo po ang aking pangangatawan at sadya yan po ang aking kayamanan. So, ayan po, tayo po ay magre-repot ng anthurium. Ito po yung binili ko dahil syempre inaasahan ko na may darating po tayo mga anthurium. So, ayan. So, sabi ko nga sa inyo, hindi ko na sila kailangan uh, butasan kasi may butas po yan at medyo mababaw lang po yung uh, part na walang butas. So, magmo-moist din yan. At saka, ang gagamitin naman po natin media ay itong mga coconut husk, mas maraming coconut husk, onting uh, mixed soil. Yan. So, nasa planggana na po lahat ang ating mga media na gagamitin. Pantakip. So, hindi na po tayo magbabawas ng soil mix mga kaibigan kasi po, ayan lang siya. Puro coconut husk ang ginamit. So, diretso na po ito sa pot at magdadagdag lang po tayo ng, ayan, puro mga coconut husk lang po. So, hindi katulad yung galing sa Baguio kasi nagpabili ako dati. As in, ang lagkit po nung lupa na ginamit. Kailangan po magbawas bago uh, i-repat kasi as in, ang lagkit yung kanyang uh, media. Ayan. So, itatanim ko po yung isa. And then, ibibigay ko po sa aking mother dear yung isa. Ayan. So, hiwalay siya. Ayan. Maraming salamat, Uh, Sir Sir Juanito. So, ito, ito magagandang bulaklak. Yan po, ibibigay ko sa aking ina. Sa aking mother. Ayan. So, ilalagay ko muna. Lalagyan ko po muna ng coconut husk sa ilalim. Para yan po yung mag-hold ng moist. Ayan. So, more on coconut husk. Kaya marami akong inuwing coconut no, uh, husk noong nagpunta kami sa bundok. Masyado mataas. Bawas lang. Ayan. So, dahil ito pong uh, basket na ating ginamit bilang pot nila ay butas-butas sa tagiliran, maglalagay lang po ako ng mga buong coconut husk para po pagka naglagay tayo ng lupa, hindi po lulusot yung mga lupa. So, onti lupa lang po ang ilalagay ko to make sure na hindi maraten yung kanyang ugat. Yung iba, as in ano lang po nilalagay. Ah, uh, bunot. As in bunot lang. Kasi may lupa na rin naman po yung pinaka, uh, ano, ilalim. So, onti lang po ilalagay natin na lupa. Para lang ma mabalanse lang po yung ating halaman. So, yan. Hindi ko makita yung maliit ko na ano, kutsara. Napakalaki ng kutsara. So, ayan. Naglagay na po ako ng onti lupa. Onti pa kasi meron po mga bagong tubo na suwi. Para kahit papaano eh, ayan, matabunan. So, ayan. And then, lalagay lang po ako ng mga coconut husk pa sa ibabaw. So, malamang ito pagka nagdilig once a week or lagi natin i-check kung basa pa yung ilalim. Kasi hindi na po ako naglagay ng butas dahil ang ating ginamit ay basket. Ayan. So, ayan po mga kaibigan, tapos na yung ating isang uh, anthurium. Para siyang pink. So, ito, ibibigay natin kay Muma, kay Mother. Magandang bulaklak. Para po tumalon po siya sa tuwa. Ayan, tapos na yung isa. So, nilagay ko yung, uh, yung malalaki, yung matataas sa malaking pot ko rin po inilagay. Ayan, kumuha tayo ng orange. At saka ito. Nag-iiba rin po yung kulay. Uh, medyo pink siya and then nag, uh, the dark. Ayan. So, ito malago din. So, pwede po akong kumuha dito ng kahit isang puno para po maibigay ko sa aking mother. Nasa ganun po, meron din siya kahit papaano ng ilang variety ng anthurium. Actually, mga anthurium niya doon, nagsimula siya nag-anthurium ay galing po sa akin. And then, nagdagdag po siya ng isang pot. Yan. And then, napadami po niya. Kaya, ating hahatiin at tayo po ay mamimigay din sa ating mga mahal sa buhay. So, ayan. Ay, ang cute. Ayan, meron siyang suwi. Pero, hindi ko muna siya pwedeng tanggalin. Kasi, maski ito, oh, ang dami. So, hatiin ko sa kanilang dalawa ng aking kapatid. Kasi kapatid, Che. So, ito naman ilalagay ko na po sa small pot.
Pasensyahan niyo po ang aking boses, mga kaibigan. At ako, ako po ay nag-concert kagabi, hindi pa ako nakatulog. Ako po ay inubo ng inubo. Hindi po ako nakatulog sa aking ubo kagabi. So, yan. Ganyan lang kadali. Hindi siya, hindi siya maarte. Actually, hindi naman po ito alagain eh. Pwede rin po siyang bigyan ng ano kahit organic fertilizer lang. Binigay ko sa nanay ko isang variety para may pagkapula siya. Continuous ang bulaklak. Mura lang din po ang bili ko doon. Hindi naman kailangan mahal. Importante po, meron tayo ng gusto nating halaman. At tulad nga po ng sabi ko, magandang anthurium kasi non-stop yung kanilang pamumulaklak at saka tagal pumalanta yung kanilang bulaklak. Pasensya na po kayo, hindi ako nabusan ng sinasabi. Daldal po ako ng daldal habang gumagawa po yung aking kamay. Yung aking mga kamay. Ako po lagi. Daldal lang ng daldal. Ayan. So, done na po tayo. Ganun kabilis. Ganun po kakabilis. Ayan. So, hinati natin ito. Ito yung isa para sa ating nanay. Actually, pwede ko pa siyang hatiin ng dalawa kasi po, dalawang puno po yan para sa aking kapatid. Ayoko po kasi na ako lang po ang masaya. Gusto ko syempre, hindi sila masaya. Kasi yung kapatid ko gusto na rin niya ng anthurium. So ito yung ano, kulay pink siya. Hindi ko alam kung yan ba yung rainbow na tinatawag nila doon. Kasi hindi ko muna tinignan. Nirepat ko na kaagad. Dahil bukas, busy na naman ako. Baka hindi ko na naman magawa. Kawawa naman po sila. So ito orange po ito. Orange pero parang akala mo pula. Ayan. Ayan. So talagang two in one siya. Hindi lang two in one. Ang dami niyang anak din, oh. Sa ilalim. Ayan. <clears throat> So umpisahan ko na. Tama na muna yung daldal.
Yun, ganda. Sakto lang yung taas niya. Ayan. Coconut. Alam niyo po ba, malaking bagay yung puno ng ano, niyog doon sa bundok. Kasi tuwing punta po namin doon, marami nahuhulog na niyog. Pinag bababalatan ko and then, yun, pati nanay ko tuwan-tuwa sa mga, ano, <coughs> hindi lang doon sa niyog, yung laman ng niyog, kundi pati doon sa coconut husk. Pag wala na akong ginagawa doon, tapos na akong kumain, tapos na lahat, nagpapahinga, binabalatan ko pa unti-unti yung mga niyog. Kaya nung nagpunta po kami doon, ang dami namin nuwi, pero mukhang mauubos ko na siya ngayon. Pero nung tinignan ko yung puno, marami pa pong tuyot na nanyog, pero hindi pa po nalalaglag. Yung mga kapitbahay namin doon nanghihingi pag nandun kami kasi uh, ginagamit nila para sa gata. Papaya. Gagata daw sila ng papaya. Marami kasi papaya doon. So ito, time will come, uh, makakakuha tayo ng suwi. Kasi ang dami na niyang babies. Pero ayoko po muna siyang galawin. Unless lang kung talagang naghiwalay na. Ayan, tulad yung kanina na dalawa. Ayan. So, ire-repot ko po muna sila lahat mga kaibigan. And then, uh, i-update ko kayo after ko po mag-repot. At medyo matagal-tagal pa po. Ayan. So, ayan na po sila mga kaibigan. Nasa tamang pwesto na po sila. So, ilalabas ko lang po yan pag morning sun. At uh, magagaan naman po dahil puro po coconut husk ang ating ginamit. Ayan. So, ang ganda. Bagay na bagay po yung mga basket pot para sa kanila. Ayan. So, hindi ko pa po naayos ng husto. Hindi ko pa po naayos ng husto yung kanilang pwesto. Ayan. Para lang mailabas ko sila. So, nasa garahe. And then, pag morning, ilagay ko muna sila sa labas. Ayan. Hanggang doon sa taas. Ayan. Ayan, done na po tayo mga kaibigan. Maraming maraming salamat po. Bye-bye. God bless and keep safe everyone.